Sugatan ang isang lalaki matapos pagbabarilin habang minamaneho ang kanyang S U V sa Barangay Tulunan, Datu Anggal Midtimbang kaninang umaga. Na-recover ng mga otoridad ang isang large heat-sealed transparent sachet na pinaniniwalaang naglalaman ng shabu, caliber point forty-five at mga bala. Ang detalye sa report.
Ito ang mga kuhang larawan at video ng mga netizen sa naganap na pamamaril sa S U V na minamaneho ng isang Aldrin mula sa General Santos City. Maraming tama ng bala ang sasakyan at makikitang duguan ng biktima. Ayon sa otoridad, naganap ang insidente alas nuwebe kaninang umaga sa loobang bahagi ng Sitio Ataw ng nabanggit na barangay. Agad isinugod ng mga otoridad ang biktima sa pinakamalapit na pagamutan. Sa report ng Maguindanao del Sur Provincial Police Office, na-recover mula sa biktima ang isang large heat-sealed transparent sachet na naglalaman ng pinaniniwalaang shabu, caliber forty-five at mga bala. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.